Nga buntis ko kanang problemado kay ko sa iyang papa.
Ah.
Bulag ni sa iyang papa, sir, duha ka tuig siya.
Kumusta man ang papa ni wala mo suporta?
Wala na, sir, wala na kasuporta, dugay na kaayo. Kay katong naa mi contact, sir, nang ni try ko sa iya mangayo og kanang para sustento niya, sir ba.
Hmm.
Dili man gud siya mo kuan mo atag. Dili po siya mo reply.
Hmm, okay. Taga-asa man siya?
Taga Bicol siya, sir.
Bicol. Ah, Sir Wilfredo Peñano, ah, baso nakakita ka ani among vlog karon.
Mm.
Ah, na imong anak diri gakinahanglan kay sa imong dakong tabang, bason maluoy ka, imo silang matabangan. Ta Mutong usa nato ka follower diri nga iyang anak P W D. So ato siyang bisitahon nga akong tawagan. Kun Joselito vlog ni ma'am. Mm. Asa man dapit na inyo, ma'am? Kay mo bisita ko diya sa inyo ah. Mm. Available raman daw ko. Asa man na agyon? Okay, okay, bye-bye. So mapadayon na ta kay gitagaan na tag direksyon asa ta moagi. So naa nang atong follower ga atang na nato. Mao ni siya atong bisitahon diri. Asa pwede makapark? Mayapon. Kinsa ngalan nimo? Marie Chris Baldado, okay. Asa okay ra diri? Asa niyo dapit? Ah, okay, okay. Ah, okay. Pasensya, dugay gyud ko nakabisita kay bali man bisiha. Ah, nata diri ron sa Mutong kay atong gibisita ang usa nato ka follower nga si Ma'am Marie Chris nga na siya anak nga P W D. So ato siyang tagaan og uh, gamayng grasya. Ma'am, natay bugas, ma'am. Bugas og gamayng grocery.
Thank you. Thank you kay sir. Thank you.
Hmm.
Salamat kay sa grasya.
Hmm. Pila may edad ani bata nimo, ma'am?
Kuan si sir, mag birthday siya karong August twenty-nine, ten years old.
ten years old. Ah, okay.
Oo. Mag ten.
Ano gini siyang naingan ni ma'am?
Kuan na siya, sir, kanang pagpanganak jud na ako inanin ko siya, sir. Kanang nga buntis ko kanang problemado kay ko sa iyang papa.
Ah, stress ka.
Mm, nga bali nagbulag ni siyang papa, sir, duha ka tuig siya.
Mm. So, na-stress ka mo ni siyang naingan ni.
Mm.
Stress ka sa una.
Nya.
Nya, kumusta man ang papa ni wala mo suporta?
Wala na, sir, wala na kasuporta, dugay na kaayo. Kay katong naa mi contact, sir, nang ni try ko sa iya mangayo og kanang para sustento niya, sir ba.
Mm.
Dili man gud siya mo kuan mo atag. Dili po siya mo reply.
Mm, okay. Taga-asa man siya?
Taga Bicol siya, sir.
Bicol.
Mm, manang ko nagpost ko, nagkuan ko sa Facebook, sir, nga sige ko comment pod kay si Raffy Tulfo, sir, kay ganahan po ko ma moadto sa iya unta, sir ba.
Mm. Mm.
Kaluyan ko sa Ginoo nga na kuan mi na anihan pa jud nakaani pa gud mo diri, sir, sa
Mm. Mm. Sa ato pa Tagalog tong kuha na ni. Amahan, Bicol, Bisaya ra.
Bicol dili, sir, Bicol. Mm.
Mm.
Sir ra pod, sir, niya.
Kinsay ngalan ganin niya?
Ang sa papa niya, sir, Wilfredo Piñano, sir.
Papa niya? Ah, Sir Wilfredo Peñano, ah, baso nakakita ka ani among vlog karon.
Mm.
Ah, na imong anak diri gakinahanglan kay sa imong dakong tabang, bason maluoy ka, imo silang matabangan.
Mm.
Napo diri si ma'am. Bason laman maluoy ka sir, matabangan nimo sila.
Kay wala na nako siya napa-check up sir kay seven hundred man gud kay na siya maintenance ma'am niya ipagatas unta ni doc sa iya para makatabang sa iyang lawas sir kanang Pediasure.
Mm. Mm.
Hindi man ako makaya kay mahal kaayo.
Mm.
Kaberbrand ni siya sir.
Oo.
Seizure siya man pag na siya bation. Di man gud siya mukaon kanang kutsara ma'am. Gadidi ra siya sir.
Mm. Hindi ra sige.
Mm, kanang bugas nga ginaling.
Mm.
Naigo ni sir kay akong nipagaling sa iya ha. Salamat kani kay sir nga nakaani mo diri sir.
Okay, nakita man ako imong message.
<laughs>
Motong, sa Motong, Dumaguete City.
Motong. Motong Dumaguete City. <laughs>
Morning balay ni Marie Chris, nagabang ra sila sa yuta diri sa Motong, Dumaguete City. Iyang igsuon kay taga Sibulan siya, Maningkaw.
Mm.
Mm. Siya ra, siya ray nagparais sa iyang anak kay uh, gibiyaan siya sa amahan sa iyang bata nga taga Bicol.
Ah, kana sila sir. <laughs>
Oo. Naku, idugang nimo five hundred ma'am, na lang ni idugang gatas sa imong baby.
Thank you kay sir. Thank you kay salamat sa Ginoo.
Okay. Sige, amping, amping.
Amping pud mo sir, ma'am.
Mm.
Baka na ito na ha.
Okay ra, di na yung wala di dapita.
Ay, sige.
Sige. Salamat.